So, good morning guys. Time check, three fifty-four ng madaling araw at bumabiyahe kami. So, pupunta kami ng Bacoor, Cavite for today's video, and alas tres kami nagising. And almost one hour din yung preparation namin. So, magfo-four kami nang umalis ng bahay. So, andito na kami sa parteng Navotas. So, dito nga pala kami dumaan sa C four. So, ayan. Madaling araw kami umalis para walang traffic at hindi mainit sa biyahe. Medyo malayo-layo pa naman ang lalakbay namin. So, update ko kayo guys kung saan na kami banda at anong oras na. So, samahan nyo kami for today's video. Punta tayo ng Bacoor, Cavite. two hours pa lang biyahe papunta ng Bacoor. So, ayan. Ang ganda magbiyahe pa ganitong oras, madaling araw. And maganda rin ang panahon kasi hindi uulan. So, matagal-tagal na rin kami hindi nakapag long ride ng asawa ko. And for today's video, ang ruta namin is Bacoor, Cavite. Dahil may pupuntahan kami doon. And pupunta kami sa project ng uncle ko kung saan andun sila mama at papa at yung isang kapatid ko at yung ibang kamag-anak ko andun rin. So ayan, medyo maliwanag na dito sa parteng to. Pupunta nga pala kami doon dahil may kukunin akong gamit na pinadala ko nung nakaraan pa. And bibisitahin na rin namin sila mama doon. Bale, yung project nga pala yon is project ng uncle ko. Shout out kay Uncle Bukyo na ninong namin sa kasal. Ayan.
So, medyo naligaw nga pala kami dun sa bandang ano, Pasay. Dahil naglalag yung cellphone ng asawa ko, yung Google Map. Nagloloko, nagde-delay. So, ayun. Medyo naligaw kami doon, paikot-ikot kami doon. Hindi pa naman namin kabisado yung Pasay. So, okay lang yan. Part yan ng life. Part din yan ng pagra-ride. At dahil matagal-tagal na rin kaming hindi nakapag-ride. So, ayan, na-miss lang namin pala mag-ride. Matagal na rin kasi kaming hindi nakaka-ride dahil busy and medyo walang budget. Kaya, ayun. So, maliwanag na nga pala dito sa bandang to dahil nasa part na kami ng Cavite. So, inabot na kami ng liwanag dito sa part ng Cavite dahil mabilis lang yung biyahe. Maganda yung biyahe namin kasi walang traffic. And malapit lang naman tong Cavite sa Valenzuela. Paglagpas mo lang ng Parañaque, nasa Bacoor, Cavite ka na. So, which is maganda kasi nasa Bacoor, Cavite lang sila and malapit-lapit sa amin. Kaya yun, mabilis lang kami nakarating dito sa Bacoor, Cavite. Mahalata mo palang nasa Cavite ka na dahil makikita mo sa mga sasakyan nila. Kakaiba yung jeep na sinasakyan nila, hindi yung tulad dito sa Maynila. So, yan yung signature na kapag ganyan na yung mga sasakyan, ibig sabihin nasa Cavite ka na. So, yun, nakakatuwa lang. Share ko lang sa inyo yung ibang klaseng transportation nila. So, update ko na lang kayo kapag nakarating na kami doon. Stay tuned lang, guys!
So, hi guys. Andito na kami sa project nila Uncle. Ayan si Mother nagluluto. Shout out sa mga kamag-anak ko dyan na nagtatrabaho. So, pupuntahan ko. So, andito na nga pala kami sa Bacoor, Cavite. So, sa loob nga pala to ng subdivision. So, ito nga pala si Uncle, yung ninong namin sa kasal. And usap-usap muna kami. So, ayan. Ang laki nitong project ni Uncle dito sa Cavite. Ayan. <laughs> Shout out! <laughs> Kuha ko sa vlog. Iba-vlog ko din. Yan o. Oh. Hi naman kayo dyan sa, la, sa vlog. Ayan si Papa, yung kapatid ko, andon. So, konti lang pala sila dito. Ayan. Si Uncle. Siya yung may project dito.
So, dito na kami kakain siguro kasi sinama na kami sa pagkain. So, dito na kami magla-lunch. Bale, konti nga lang daw pala sila dito kasi hinati-hati yung mga trabahador. So, doon nga pala sa isang project, dito rin sa Bacoor, andun nga pala si Kuya, yung panganay kong kapatid. Tsaka yung uncle ko, tapos yung ibang pinsan ko. So, ayun. Kaya konti lang sila dito. And akala ko rin nandito sila Uncle Oni. So, ayun guys, dito na nga lang din kami magla-lunch. And siguro after lunch, uuwi na rin kami dahil may lakad pa kami. Kaya mabilis lang naman talaga kami dito. Hindi naman kami magtatagal. So ayan, sa mga kamag-anak ko, ila uncle, sa mga kapatid ko na makakanood nito, shout out sa inyo guys. Ayan, masaya ako na nabisita namin kayo dito sa part ng Cavite. So ayan, ang laking bahay pala nitong project nila dito nila Papa dito sa part ng Bacoor, Cavite. So ang dami nga palang project ni Uncle. And may part pa ng Las Piñas. And soon sa Parañaque daw. So ayan guys, hanggang dito na lang yung video namin. And sana nag-enjoy kayo sa long ride namin ngayon for today's video. Bye!